Buenos dias, damas y caballeros. Buenos dias. Uh, again, on the road tayo, kaya uh, pasensya na kung medyo pawala-wala yung signal, ha? Okay. So, may update tayo ukol dyan sa pag-kick out ng uh, supporters ni former President Duterte dyan sa uh, parke malapit sa Criminal Court sa Den Haag or The Hague. Filipino professionals, ha? And I, and I repeat, professionals <laughs> na mga nag-complain sa uh, si, uh, local government ng ng uh, uh, The Hague ukol dito sa magulo at nakakahiya na mga Pilipino na nagkakalat dyan sa isang parke na pinangalanan nilang Duterte Park. At uh, uh, marami palang Pilipino dyan na uh, mga thirty thousand na, na mga uh, Pilipino married to uh, Dutch citizens at uh, mga twenty, almost twenty thousand Filipinos na mga workers dyan. So, parati kung nagba-vlog tayo, marami sinasabi sa atin, ano ka ba ba't? Sinasabi mo, nilalangaw na mga rally ni, ni Sara. Hindi mo ba alam na ang daming tao pa rin pupunta dyan sa, sa The Hague? Uh, nakikita naman natin, mga kada araw, mga, mga twenty, uh, thirty mga tao, and then weekend, mga two hundred, ganon. Pero kung iisipin natin, mga forty to fifty thousand pala ang Pinoy dyan. Bakit ganon lang ka, ka, bakit hindi umaabot ng, sana aabot lang mga, mga one thousand, ten thousand ang tao tuwing weekend. Kasi meron pa nga dyan galing sa Germany, Italy, America, New Zealand, Pilipinas. Eh bakit kakaunti lang sila? Ba, uh, ibig sabihin, pati yan pala mga rally dyan, nilalangaw rin. Kasi forty thousand, forty to fifty thousand Pilipinos pala dyan. Bakit kakaunti lang yung pupunta? Bakit <laughs> kakaunti lang bumibisita <laughs> kay, uh, kay uh, former President Duterte na nakakulong dyan sa sa uh, The Hague?
So, ibig sabihin na marami na rin mga Pilipino dyan na mulat na. Siyempre, na, alam na nila na, na hindi dapat suportahan yung mga mamamatay tao, hindi dapat suportahan yung mga magnanakaw, hindi dapat suportahan yung mga tao na tinatawag lahat ng siyang pres. Okay. Sorry, nawala ulit tayo, nawala tayo. So as we were saying, si Duterte lang ang presidente sa mundo, sa almost two hundred countries na nakatawag ng uh, na pinauwi ang Papa si Pope Francis, na ngayon ay mahal ng mahal ng buong mundo at magiging santo na naman ito dahil uh, ngayon pa lang nakakakita na sila ng mga milagro na uh, nangyayari sa mga tao na nagdadasal kay, si, kay Pope Francis. Pero sa, la, sa lahat <laughs> ng tao sa mundo, kahit yung mga Islamic countries, yung mga president at premier ng mga Islamic countries, nirerespeto itong si, uh, si Pope Francis. Si Duterte lang ang presidente sa buong planeta ang nagmura dito. Meron na, meron ata sunog. Pinapatabi kami ng mga fire truck, baka malaking sunog ito. Ah, kasi marami sila, oh. Marami sila. So, yan. At may mga pasaway na sumusunod sa kanya <laughs> sa mga fire truck. So, okay. Ah, uh, so yan na uh, kaya yung mga, no wonder, yung mga Pilipino dyan na married to Dutch sa citizens o kaya mga Pilipino dyan na mga professionals, ah, uh, kuha na rin sila, mulat na rin sila na na dapat suportahan natin yung mga leader na hindi pumapatay ng tao, hindi magnanakaw at uh, may respeto sa may may kwan, may respeto sa Diyos, may paniwala sa Diyos at lalo kasama na yung Santo Papa natin na representante ng Diyos. Ha? Actually, kahit ako, da- dati ko yan kaibigan, dati ko yan kliyente, pero nagsimula ako mawala ng respeto kay Duterte nung minura niya ang pa, si Pope Francis. Nung minura, sabi niya, umuwi ka na, bumalik ka na sa, sa pinanggalingan mo doon. Sabi ko, wala na, iba na talaga itong taong to. Mabait yan si Duterte noon, kaya lang pumasok na talaga sa ulo yung, yung na, napunta siya ng Malacanang, na iba na siya. Nung pagkakilala ko sa kanya na mahiyain, pero palabiro, noon pa, babaero na yan, pero ma- likable yung personality niya eh. Uh, I have fun being with him. Pero may pagkamahiyain, ha? Lalo na kung dito siya sa Manila. Pero nung naging presidente na iba talaga, lumabas talaga yung yung bad bad side niya. So uh, yun, doon doon ako nagsimula na na, na bumitaw na ng uh, pa, pagsuporta sa kanya doon yung tinawagan niya ang Diyos natin na stupid God. Kaya yan, nagkakarma na siya. So, yan, na uh, maganda, marami palang matitinong mga Pilipino at uh, mga Pilipino O F W na pero professionals kasi nakikita nyo na kalat na kalat na yung mga video na parang palengkera talaga yung yung mga kwan, yung mga yung mga su, pupunta diyan na para maghayag ng suporta sa kanila. So, itong bagay na ito ay ay uh, kinumpirma nitong si uh, isa pang professional na Pilipino dito sa the Netherlands at uh, uh, ngayon eh, meron siyang uh, signature drive at yung signature drive nakakuha na ata ng suporta ng karamihan ng mga Pilipino dyan kasi meron na ata forty to fifty signatures doon na para i-deny yung uh, yung uh, ng Dutch government yung uh, uh, political asylum na inaplayan ni Harry Roque. So itong si Joel Vega na isang professional ha, dyan sa Filipino, uh, uh, although Dutch citizen na siya pero Filipino born, ha, eh kinumpirma niya na na talaga uh, sila mga Pilipino sumali rin sila sa pag uh, pag-file ng complaint sa mga kapwa nila Pilipino, mga D D S, dahil napapahiya sila at dahil mga taxpayers ayaw nila na yung parke nila gawin Dots Dance Session at uh, lugar na gumagawa daw ng pek, mga pekeng uh, prayer, prayer meetings daw. Kasi sabi nila, eh, tinawag niya stupid God. Ngayon, pagkatapos ngayon, gumagawa ng prayer meetings. So ma- bilang taxpayers daw, napapahiya sila dahil uh, uh, gina- yung parke nila na binabayaran ng mga taxpayers ng ng uh, Switzerland, ng the Netherlands ay ginawang uh, lugar pang picnic, pangkuto, pangkutuhan ng mga O F W, uh, nag-iihi, nag-iihi at nagdudumi kung saan-saan at uh, At, at nagbebentahan sila ng mga ng mga uh, kakanin na walang permit, walang permit. Ha? So, sabi ni Joel Vega, eh hindi lang mga Dutch citizens ang nagreklamo, pati pati mga Pilipino na professionals. Kaya sabi niya, ito daw pag-kick out ay victory for peace and sanity in the neighborhood. So victory daw ito para sa kapayapaan kasi ayaw nga nila talaga mga tao na leader na mamamatay tao. At sanity kasi kumbaga na, na katangaha, uh, natapos na yung katangahan dyan sa, sa tinatawag nilang Duterte Park. At uh, nagpost ito si Joel Vega ng uh, sa Facebook post page niya. Sabi niya, "Good news for the neighborhood near the I C C detention center in The Hague. The Dutch, the Dutch police instructed the ragtag or uh, kukonti lang daw na D D S forces to vacate the small park where they dance the budots and chant their prayers." So, <laughs> ginapala, ginawa pala budot session. Uh, sabi niya, clearly the residents there and the Filipino community, community have had enough of their insanity. So insanity, kumbaga kagaguhan. Kumbaga, napapahiya na rin sila dahil sa mga behavior nitong mga D D S dyan sa parke. Ah, ah, sabi niya, the local authorities intervened following growing complaints from nearby residents over the daily noise and spectacle, yung mga pangkwan, pang uh, mga yung sinisiraan, alam nyo kasi dyan sa abroad, very particular sila sa privacy at personal space. Kumbaga, hindi ka pwede mag, mag-videoke dyan dahil uh, bawal yung marinig nila yung boses mo sa, sa neighborhood, ganoon. Hindi pareho dito. Mga bastos talaga mga Pilipino, hindi ka na makakatulog sa mga sa mga uh, videoke ng mga kababayan natin. Alam nyo, kahit ako lang ha, kaya, kaya nakatira na ako sa bundok ngayon, sa rest house namin, kasi yung main house namin sa Quezon City, ganon, parang araw-araw may, may nagbibidyoke hanggang gabi. <laughs> Parang sabi ko, ang yaman ata ng mga Pilipino na wala nang ginawa kundi mag-videoke. Hindi, hindi na nagtatrabaho, mag-videoke na lang. Tapos kung may sakuna, magmamakaawa sa gobyerno. <laughs> Pero kung walang sakuna, ayun, puro videoke ang ginagawa. So, at uh, sabi pa nitong si De Vega, na inupakan rin si Harry Roque, sabi niya, meanwhile, their cheer, cheerleader Roque is gallivanting around Europe.
Masarap ang buhay ni Roque, the asylum seeker, while his fellow noise makers are toiling under the Dutch sun. So sabi niya, samantala, yung cheerleader nila si Harry Roque ay namamasyal sa buong Europa at nagpapasarap habang sila ay natutosta sa araw. Kasi uh, kahit papaano, uh, during o sa, pa, summer na rin sa Europe, eh mainit rin naman kahit doon sa Europe. Malamig kasi dahil may may ha, ma, may hangin, mala, malakas ang hangin at malamig ang hangin, pero mainit rin yung araw doon. So sabi niya, eh habang napapatosta sila sa araw, ito si Harry Roque nagpapasarap, touring all over Europe. So yun nga kasi, eh, kung ito ba talaga mga Duterte, Duterte, kung talaga may malasakit sila sa mga O F W, ha, na nagpapamartir, nagpapamartir dyan sa kanila. Siyempre, yung pagpunta ng mga yan dyan sa Duterte Park na yan, ah, apektado na yan yung mga, yung mga pera na pinapadala nila sa mga kamag-anak sa, nila sa Pilipinas. Kasi siyempre, bawat kembot dyan, euro. Ah, euro. Magsakay ka ng train, euro. Magsakay ka ng, uh, ng bus, euro. Mag-, magrenta ka ng kotse or kung may kotse ka, maggasolina ka, euro. So, kumbaga, malaking pera rin ginugugol nila dyan sa pagpunta sa, sa parke na yan. Kahit uh, twice a week lang, tuwing weekend or tuwing day off nila. Ma- marami naman sila pera na nababayaran nga nila ng one hundred fifty million a month yung mga, uh, yung mga lawyers nila na banyaga, sila Kaufman, or two point five million euro a month. Eh Sara, kuha na sila magrenta or bumili na sila ng bahay dyan para bigyan naman dignidad ito mga Pilipino na uh, pupunta dyan. Nagkakalat ang mga ito sa parke, nagbubu- nagbubudot dance, uh, nagkukutuhan, nagbebentahan ng mga kakanin, at saka nag, meron pa nga nakita ko nagluluto ng mga ng mga uh, kwan, yung yung uh, fried uh, so at saka uh, syempre ang baho nun, di ba? At saka yung iba nakita ko mga ko pa nga pati kwan eh, pati dinuguan, sabay benta sa mga kababayan natin. So Yan, uh, nakakahiya yan, ha? Uh, kasi ganyan pag abroad, dapat ipakita mo yung the best ng Pilipino, hindi yung the worst ng Pilipino. Pero yan ang ginagawa nila. Kaya pati yung, pati yung mga Filipino community dyan, mga professionals, napuno na rin sa kanila. Yan, ha? Maraming Pilipino dyan, pero nilalangaw pa rin ang mga, ang mga rallies dyan ng mga D D S. Kasi nakikita naman natin na mga five hundred lang sila dyan eh, tuwing weekend, kahit nandyan pa yung mga, nandyan si Sara at nandyan si, uh, si Harry Roque, si Honeylet at saka si Pulong. Pero yung pala, meron pala dyan from, from forty to fifty thousand Filipinos, mga twenty thousand plus o almost thirty thousand married to Dutch citizens. So, kumbaga, marami rin pala Pilipino. Kaya hindi rin pala tama no yung pinagyayabangan nila na nagagalit sila kay V A D tuwing nagre-report sa pag, uh, uh, pag, pa, paglangaw ng mga, yung sinasabi natin nilangaw yung mga, nilalangaw yung mga rallies ni Sara. Sabi nila eh, anong nilalangaw? Pati nga dito sa the Netherlands, ang daming pupunta ng mga Pilipino from all over the world. Eh hindi pa pala, kulang pa pala yan kasi kung talagang suportado siya ng karamihan ng mga Pilipino, dapat uh, libo-libo yan, araw-araw pupunta dyan. Kasi dyan lang pala sa the Netherlands, mga forty to fifty thousand Filipinos ang nandyan. Pero uh, yung pupunta buibisita kay Duterte, <laughs> kakaunti lang, wala pang five hundred. So talagang pati dyan, nawawala na talaga yung Duterte magic. So yan lang po, yan ang update natin dito sa mga uh, uh, D D S na na-kick out dyan sa parke sa the Netherlands. And we will be, we will continue to bring you updates on this matter. So mucho y mas gracias a todos and see you in my next vlog.